Hello po! Welcome to my YouTube channel, Delia Love Davefanatics. So ngayon lang po ako nakapag-vlog, gawa nga po ng sunod-sunod po na may lakad po ako. Nung nakaraan, ilang days po ako kila mama ko, pinagraduate ko po yung hipag ko, and then kahapon nasa Maynila po ako. So ngayon lang ulit ako nakapag-vlog. So ngayon po, sasagutin ko po yung about sa post ng kabilang kampo na sinabi daw po nila na um, pinapasama ko daw po yung bata. Hindi ko po siya pinapasama, based lang po sa sinasabi ko, mahirap po kasing tanggapin ang katotohanan, di ba? Mahirap po tanggapin ang katotohanan. Nagiging totoo lang po ako, hindi porket nagba-vlog po ako, gusto ko po magkapera. No, hindi po yun ang purpose ko. Ang purpose ko dito po ay makapag, makapag, tawag doon? Makapag-share ng experience ko for the Techram family, sa mga bata, and gusto ko lang i-share yung mga nakukuhanan ko behind the scene. So, kung papalarin naman ako dito sa YouTube, um, thank you. Magte-thank you po ako, pero ito lang po sasabihin ko, yung mga sinasabi niyo tungkol po sa akin. Wala po akong pakialam, pero gusto ko lang po sabihin na yung sinasabi ko po dito sa vlog ko po ay puwang katotohanan lang po. Katotohanan lang po, wala pong halong biro. Hindi po ako gumagawa ng salita para lang po panoorin niyo po ako. Hindi lang po ako, pwede ko lang po silang pangalanan kung sino yung mga kasama ko that time. Um, sasabihin ko pero um, hindi ko nila, hindi ko na po babanggitin. And makikita nyo naman po sa comment section, nagko-comment po sila. Hindi po kami gumagawa ng kwento. Sinasabi lang po namin, hindi po sa sinisirahan ko po yung bata. Nakakasama lang po ng loob na ako yung labanan nyo. Huwag nyong idamay yung taong hindi involved dito. Mahirap po kasi sa inyo yung, alam nyo na yung katotohanan na nangyayari, nakikita nyo na po sa camera, pero pilit-pilit nyo pa rin pinagtatakpan, pilit na pilit nyo pa rin ipagtatanggol. Kasi kami, kaming mga makadave, kung alam naming may mali si kuya, hindi namin yun, hindi namin yun inaano. Kung may, o to si kuya nagkamali siya dito. O, dapat ganito. Hindi po yung, alam na na po namin siya nagkamali. Yung, kumbaga, inaano pa namin, yung pilit pa rin pa namin na tama siya sa ginawa niya. Hindi po kasi kami ganun. So kayo po kasi, mahirap niyong tanggapin kasi alam niyong totoo yung sinasabi ko. Hindi lang po ako, hindi lang po ako ang naka-experience. Alam po yan ng manonood na hindi lang po ako naka-experience sa mga pinaggagawa niya. So ngayon, gusto ko, pinahiwatig ko lang po yung video na yon. Wala akong intensyon manakit ng damdamin ng isang tao. Wala akong intensyon na pasamahin yung isang tao. Puwang nagsasabi lang po ako ng katotohanan kasi yun ang gusto ng viewers ko at mga kaibigan ko na i-share ko kung ano yung experience ko.
So, hindi ako nagpapaka-plastic sa mga manalastas. Pinapakita ko kung sino ako. Kung plastic po ako, di sinabi ko na po na, ah, si ganito, si ganyan. Hindi po ako ganon. So, ngayon, ang gusto ko lang po sabihin sa inyo na hindi po yun salitang gawa-gawa lang po. Yun po yung na-experience ko po ay totoo. Yun po yung mahirap kasi na alam mo yung totoo, pero hindi mo matanggap sa sarili. Hindi ako dada ng dada dito para lang mapanood nyo ako, gagawa ako ng kwento na naiirita nyo, naiirita kayo sa akin, wala na akong pakialam doon. Kasi gusto ko tong sabihin eh, yung sasabihin yung maiirita kayo sa akin, di wag kayong manood, hindi ko kayo pinupilit manood ng aking vlog. Ako po ay nagpapakatotoo lamang kung ano po ako, sino po ako. Hindi ako, wala po akong hinihingian ng sponsor dito sa YouTube ko. Wala akong hinihingian. Sa, pero, nagpapasalamat po ako sa nag-share po sa akin. Alam po nila kung saan po napupunta. Ngayon, ang gusto ko lang po sabihin, hinahakot ko daw, daw, yung, uh, yung sponsor. Hindi po ako ganong klaseng tao. Pera nyo, pera nyo lang po. Pera ko, pera ko lang po. Wala po akong pakialam, manood man kayo o hindi sa aking vlog. Wala akong pakialam. Kasi ako po'y totoo at nagsasabi lamang ako ng katotohanan about from my experience sa bata. Kung hindi nyo po matanggap yon, problema nyo na po yan. Hindi ko na po problema. So, ayun lamang po na masakit tanggapin ang katotohanan na alam po natin ang sinasabi ko po ay totoo. So, ngayon, hanggang dito lang po ang aking vlog. Gawa nga po ng pagod din po ako. Galing po ako ng Maynila. So, thank you guys sa lahat po na sumusuporta at nagmamahal po sa aking channel. Maraming maraming salamat po again. Huwag kalimutang i-click ang notification bell to get notified to all my videos. And please like and share. And please subscribe our YouTube channel, Delia Love Davefanatics. Again, thank you so much, guys.